Good morning, Biana! Good morning! Galit ka na naman. Ate naman naman ang aking ina. Itsura ng mga bagong gising, ganito talaga.
Ay! Si ano?
Uh, itsura ng mga bagong gising. Dahil sa maagap daw po kami.
Sebi!
Punta dito sa beach resorts na ngayon sa Paraiso Beach. Ayan. Ah, uh, dito kami sa Paraiso Beach Resort. Ang aming baggage. Isang pa daw, isang pa daw si Lola. Si, isang pa niyo si Lola.
Nag-ano nyo?
Uh,
Mami, parang masarap kang tumira dito eh.
ah? <laughs> Ayoko dito, malaki ang bayad. <laughs> Ayan. Oh, ayan, syempre kasama ko ang aking apo. Ayan. Hi, Nene, hi. Hi na, baby, hi. Ah, baby ko? Ay, ang ganda ng aking baby. Yan ay ko sa mga apo ko, syempre. Yung location na to. Ay, maganda talaga. Paganda ng location, syempre. Ayan na, oh. Ang ganda, di ba? Super ganda. Super ganda. Ayan. So, na, nawawala daw kami, sabi ng apo ko. Ayan, oh, nawawala daw kami. So, nasaan na ba tayo, baby? Ha? Saan tayo? Parang wala tayo. Ayun, ayun, doon tayo, oh. Doon pala tayo, baby. Dali, nakita ko na sila. Ayun, oh. Pala, dito pala tayo.
Oo, oh, yung mga bata doon.
Wow.
Ayan, yan po yung uh, pa-birthday sa amin. Yan, pa-birthday po. Yan, grabe, may crispy pata. Ayan po, may pa-thank you, thank you na. Ito daw po ang aming handa. Yan, pa-surprise po namin. At ito po, syempre, yung aming pamangkin na nagpakana. Ayan, pamangkin namin na talaga namang. Ayan, ito po yung isang may...
Ayoko niyan.
Ayan, yung pamilya po namin magulo. Yung bunso. Ayan, ang bunso kong pogi. Ayan, ganyan po kami kagulo. Thank you so much sa pa-birthday. Diyos ko po ang ina, hindi na magkaintindihan ng itsura. Ano ba itong itsura na to? Hindi na magkaintindihan. Ayan, nasa beach po kami. Ayan, oh, ayan po ang mga girls na. Ito po aking pangalawang kapatid. Oh, kita mo naman. Oh. Ayan. Ito po ang may pakana ng lahat. <laughs> Ay, ito po ang may pakana ng lahat.
Lola, walang nebulizer.
Oh my God.
Nadala.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you, to you, to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 祝你生日快乐，祝你生日快乐。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you, to you, to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.